Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, armas ng NPA natagpuan ng isang residente sa Camarines Norte. Suspect sa pagpatay sa SEA Games medalist sa Mindoro, tukoy na ng PNP. Isa sugatan sa sunog, 14 na kabahayan tinupok ng apoy sa Santa Ana, Manila.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Natagpuan ng isang lokal na residente ang mga nakaimbak na armas ng New People's Army o NPA sa Barangay Exciban, Labo, Camarines Norte. Matapos matanggap ng 16th Infantry Battalion at Labo Municipal Police Station ang report ng residente, agad na nagtungo ang mga otoridad sa lugar at nadiskubre ang dalawang .30 caliber machine guns, apat na M16 assault rifles, dalawang M14 battle rifles, dalawang M203 grenade launchers, 200 rounds of ammunition at iba pang mga pampasabog. Nagpasalamat naman si 2nd Infantry Division Commander Major General Cerilo Balauro Jr. sa mga residente ng Barangay Exciban sa patuloy na pakikipagtulungan at pagsuporta sa adbokasiya ng pamahalaan tungo sa kapayapaan. Tukoy na ng pulisya ang suspect sa pagpatay sa Southeast Asian Games gold medalist na si Mervin Guarte sa Oriental Mindoro. Saad ni Calapan City Police Chief Lieutenant Colonel Roden Fulache, isang criminal case ang isasampa laban sa isang 31 anyos na tricycle driver na hinihinalang sumaksak kay Guarte sa kanyang pagtulog. Batay sa investigasyon, pinaniniwalaang may personal na sama ng loob kay Guarte ang suspect.
Maaring may kinikimkim na galit umuwi dun sa lugar na yun.
Dagdag ni Fulache, kasalukuyang may pursuit operation ang mga pulis upang mahuli ang suspect na pinaniniwalaang nakaalis na ng Calapan City. Isa ang sugatan sa sunog habang nasa 14 na kabahayan ang tinupok ng apoy nitong Huwebes ng umaga sa Augusto Street, San Andres Bukid sa Maynila. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP, nagsimulang sumiklab ang sunog sa isang two-story house sa lugar bandang 10:53 ng umaga at itinaas pa hanggang sa ikatlong alarma pasado alas 11. Sugatan naman ang isang 27 anyos na residente na nakapagtamo ng minor burns sa dalawang kamay nito. Tinatayang aabot sa 1.2 million pesos ang halaga ng mga ari-arian na tinupok ng apoy at 9 na kabahayan ang tinukoy na tuluyang nasunog habang 5 naman ang partially damaged. Idineklarang fire out ang sunog bandang 11:50 ng umaga habang patuloy na iniimbestigahan ang pinagmulan ng apoy. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.